Ayun mga ka-D I Y, paano nga ba yung tamang paglagay ng langis sa ating mga electric fan mga ka-D I Y? Bali kasi mga ka-D I Y, normally yung ginagawa lang ng iba, dito lang mga ka-D I Y, dito lang nila nilagyan ng langis. Yan, which is uh, hindi tama na mga ka-D I Y kasi once nga dyan, dyan lang natin lalagyan ng langis mga ka-D I Y. Bali pag umikot yan, ang shaft niyang mga ka-D I Y, hindi, hindi talaga totally makapasok yung langis dyan sa pinaka-bushing niya. So mamaya uh, ituturo ko sa inyo mamaya yung tinatawag kong bushing, mga, yung sinasabi kong bushing mga ka-D I Y. So bali ngayon ituturo ko sa inyo yung tamang paglangis ng ating mga electric fan para talagang uh, ma malangisan natin ng tama yung ating mga electric fan. So ngayon mga ka-D I Y, bali uh, tapusin nyo lang ang video na to para matutunan nyo din yung pa paano maglagay ng, ay, yung tamang paglagay ng, at, ng mga langis sa ating mga electric fan. So ngayon, bali ayan mga ka-D I Y, uh, ito lang yung gagawin natin. Bali ito muna yung tanggalin natin yung ano, yung sa para sa swing ng ating electric fan. Yan sa arm, arm swing niya. Yun. Sundan nyo lang mga ka-D I Y para at least uh, kahit kayo ma, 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 uh, magawa nyo din to at saka magkaroon kayo ng idea kung paano yung tamang paglangis ng ano, ating mga electric fan. So ayun, uh, bali ito dito yung sa likod may tatlong ano yan. Bali natanggal ko na yung ano, yung dalawa. May tatlong tornilyo, uh, screw yan dito sa likod ng ano, yung gearbox niya. So may isa pang natira. Yun, tatanggalin lang natin mga ka-D I Y. So ayun, tanggal na. Pagkatapos na pagtatanggal yung tatlong tatlong screw mga ka-D I Y, matatanggal yung pinaka gearbox niya. Ito yung sinasabi kong gearbox. So ayun, yan ang sa likod niya. At saka dito, dito din nilalagyan nila. Yan sinasabi ko. Yan, dito din normally nilalagyan ng ano, uh, langis. So pagkatapos niyan, bali ito na, bubuksan natin yung pinakaloob kasi ang sinasabi ko dapat yung tamang paglangis uh, ng ating electric fan dapat sa loob yan. So bubuksan lang natin yung pinakamotor niya. Yan, may ano yan, may apat na tornilyo. Ayan, apat na tornilyo, tornilyo yan mga ka-D I Y. Isa. Tanggalin lang natin yung apat na tornilyo na yan. Yun.
So ayan, bali tanggal na natin yung apat na tornilyo. Pag natanggal yun na mga ka-D I Y, pwede nyo na hugutin yan. Yan, pinakalikod niya. Yan, mahugot nyo na yan. Yan, ito. Yan, ito yung likod niya. So ito yung sinasabi ko mga ka-D I Y na dapat uh, yung, yung portion na dapat uh, lagyan ng ano, langis. Yung tamang paglagay ng langis. Ito yung sinasabi ko mga ka-D I Y, ito yung sa loob niya. Yan, ito yung sinasabi ko na bushing niya. Yan, ito. Ang bilog na yan, yan ang pinaka-bushing. So dapat yung tamang paglagay ng langis mga ka-D I Y dito, dito yung sa loob. Kasi may, sa loob niya mga ka-D I Y may foam yan. Yan, kung nakikita yung marang yellow na yan, yun ang tinawag na foam niya. Oily foam. Yan, so ba bali ang tamang paglagay talaga ng langis dyan mga ka-D I Y dito sa loob. Kasi once nga sa, sa labas, tingnan nyo, yung sinasabi ko sa labas dito. So pag uh, dito yun lang nilagyan, hindi makapasok yung pinakalangis niya kasi may shop, may shop niyan. Di ba may shop dyan, dyan pumapasok ang shop. So kung dyan nyo lang uh, lalangisan sa labas, hindi makapasok yung pinaka-oil niya dito sa loob. Ang mangyayari, hindi niya ma-lubricate ang pinaka-shop uh, shop niya. So ayun, uh, bali yung tamang pag uh, uh, langis ng ating electric fan talaga mga ka-D I Y ito. Dito yung langisan sa loob. So ito, uh, bali meron tayo ditong langis. Dito yung ang tamang paglagay. Yan, ganyan lang mga ka-D I Y. Bali patak-patak lang, hindi masyadong uh, marami. Kasi once na marami naman ka-D I Y yan, bali baka tutulo naman yan. At saka pupunta sa pinaka uh, motor, baka ka magkakaroon ng short circuit. So ayun lang mga uh, ka-D I Y, bali patak-patak lang para maano, malangisan lang yung pinaka foam niya. Kasi ang purpose ng foam niyan, kumbaga uh, pag mas, uh, pag laging tuyo, uh, I mean pag laging basa yan, kumbaga malubricant niya yung pinaka bushing niya. Kumbaga hindi basta-basta mag ano, tutuyo, tutuyuan ng bushing. So ayun mga ka-D I Y, bali yan, yung part na yan, yun dapat yung tamang paglangis sa ating mga electric fan mga ka-D I Y. So ayun, uh, langisan na rin natin, natin yung pinakaloob ng ano, bushing. So ayun, bali ito yung sa likod niya. Tapos uh, yung sa kabila naman mga ka-D I Y ito. Yan, nakikita nyo. Yan, ito, tinuturo ko yan. May bushing din yan. Pareho lang yan sa likod mga ka-D I Y. Bushing niya. Yan, at saka may foam din niya sa loob. So, bali lalangisan lang din natin mga ka-D I Y. Yan.
Yan, langisan lang natin. Kabila. So ayun. So okay naman ka-D I Y. Bali nalangisan na natin. So yan ang tamang pag ano, paglangis ng ating mga electric fan mga ka-D I Y. Para talagang ma-, uh, malubricant siya na maayos yung pinaka-shaft niya at saka yung uh, foam niya dapat laging basa yan. Para hindi ma- maiwasan natin yung pagtuyo ng uh, bushing at saka yung pag natuyo na yung bushing kasi ang shafting niya tutuyo na rin yan kasi wala nang lubrication siya. So dapat laging ano yan, uh, uh, basa yung pinaka-foam niya para yung bushing niya din eh hindi, pag, pag uminit kasi yan, ang pinaka-bushing niya iinit yan. So pag umikot kasi yung shaft niya, pinaka ano niya, ang bushing iinit din. Once na ang foam is dry, ang pinaka-bushing niya lalong iinit. So mangyayari niyan, uh, pag uminit ng grabe yung init bush, ang yung bushing, tutuyo din yung shaft, kaya magkakaroon ng ano yan, kumbaga hindi ikot ng maayos yung shaft kasi uh, dry na yung ano niya, kumbaga wala nang lubrication mga ka-D I Y. So dapat ang ating mga electric fan, dapat natin mini-maintenance yan mga uh, ka-D I Y para uh, haba yung buhay ng ating mga electric fan. So ayun lang uh, mga ka-D I Y, yun ang tamang pag ano, paglangis ng ating mga electric fan. So alam ko naman kayang-kaya niyo mga ka-D I Y. Uh, basta sundan niyo lang yung ginawa natin. Ayun, so bali eh, na lubricant na natin, na lagyan na ng, ng langis yung ating ano bu sa bushing niya sa loob tsaka yung foam. So ayun lang mga ka-D I Y. Uh, bali yung pagbalik niya mga ka-D I Y, uh, dali lang din niya mga ka-D I Y kung paano natin na na ano na disassemble kanina, ganun lang din. So ayun mga ka-D I Y, salamat sa panonood. Uh, kung nagustuhan niyo ang video na to, tutorial video na ginawa natin mga ka-D I Y, paki-like naman at saka subscribe, at saka paki-hit naman ng notification bell para updated tayo sa mga susunod pa nating ano gagawin na uh, tutorial video na katulad nito. At saka kung may mga tanong kayo mga ka-D I Y, paki-comment down below na lang uh, about sa mga electric fan. Uh, hindi man sa pa magaling tayo dyan, uh, may alam lang tayo mga ka-D I Y. Kung may mga problema kayo sa mga electric fan nyo, uh, kung may tanong kayo, paki-comment na lang down below para at least masagot natin at saka gagawa natin din, gagawan din natin ng ano, uh, tutorial video sa mga concern nyo. So ayun lang mga ka-D I Y, salamat sa panonood at saka uh, God bless mga ka-D I Y. Alright.